Good morning mga idol. So ayan mga idol, natapos na nila. So lilinisin natin. Kasi mulang kahapon maraming ano. Ayan oh. Tapos na. So lalagyan na lang ng tubig to, saka isda. Tapos na nila kahapon ng hapon, mga alas tres yata, alas kwatro. So ayos na. Pwede na natin lagyan ng tubig to ngayon. Okay. Good morning mga idol! Ayan, magpapalitada na sila. Maganda ngayon yung panahon, hindi mainit, hindi man naman umulan, oh. Sakto lang. Yung Tagalo si Bagon. Halo ng Pakyawan. Good morning mga idol. So ayan mga idol, natapos na nila. So lilinisin natin. Kasi mulang kahapon maraming ano. Ayan oh. Tapos na. So lalagyan na lang ng tubig to, saka isda. Tapos na nila kahapon ng hapon, mga alas tres yata, alas kwatro. So ayos na. Pwede na natin lagyan ng tubig to ngayon. Okay. Ayan mga idol oh.
Maluwag. So, eight meters by seven meters ito mga idol. So, medyo marumi. Uh, lilinisin natin. Wawalisan tapos lalagyan ng tubig ito. Bababara natin ng tubig. Titignan natin kung ano. Hindi mauubos yung tubig. So, ito yung ano niya, drain niya ngayon. Nasa gitna. Ayan o. Oh. Dito lahat papupunta yung tubig. Ayan mga idol oh. Ang luwag. Malaki ngayon. Mm. So tubig na lang lalagyan natin ito mamaya. Medyo painitin natin ng konti at wawalisan natin ito maraming ano. So ayan mga idol, finish na. Wala nang problem, okay? So okay na mga idol. Tapos na ang pangatlong concrete fish pond natin mga idol. Okay? Uh, so mga idol, parang siyam na araw lang nila ito ginawa. Siyam na araw, nine days. So ayan. Kasi umulan-ulan kasi. Kaya napapahinto-hinto sila. So ayan. Tapos na rin. Okay?